symbol na nakasabot? Hindi <laughs> ko alam. Di akin yan ni, eh. Gusto mo bang nga Opo. Hmm. Sige, bibili na lang tayo. Maghanap tayo ha. Galing ate ay, ah. Ay, ikaw naman kay. Okay, ikaw naman kay. Kay na naman. Ay, pag sunodan Mm -mm. Ako naman. <laughs> Hindi pa kayo nantok. Magtotbrush na kayo mamaya. Ah, ah.

Agar mau <laughs> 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 Exhibition ah. Binibilang mo. Oh. Ah <laughs> Unggoy, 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 Oh, unggoy, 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 See hi, hi, hi hey, Hi, hello guys. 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 guys. Hello guys. Hello guys